You like this, di ba? Crunchy chicken.
Saan siya pupunta? <laughs> Punta tayo ng Kamay ni Jesus. Let's do this with Vidu.
Yes. Bye-bye.
Bye-bye.
We're going to outer space.
Ano?
Space.
Outer space ka dyan. So pupunta kami ng Kamay ni Jesus ngayon.
Outer space. Halika na. Oh, sit down ka na ulit dito.
Pupunta tayo Pupunta tayo dun no, sa kwanta.
Ituloy mo na yung sleeping time mo.
Dami nagbabike oh. Ito mo.
Dali, ituloy mo na yung sleeping.
Boom. Bikers.
Bye,
Bikers.
Halika na.
Punta tayo dun sa big one.
Bilis.
Dali.
Oh, halika, dali. Pupunta pa tayo. Ay!
Next ay Luciana na tayo. Pero mukhang uulan sa Kamay ni Jesus. Pero tiwala lang, hindi yan. <laughs> Mainit naman sa labas eh. Mukha lang ano. Mukha lang hindi. I mean, mukha lang uulan dahil sa tint ng sasakyan.
Pupo ka?
<laughs> Ang sikip ng daan dito sa Luciana. Kailangan mong tansyahin, no?
I've been typing out the words and then deleting them afraid depressing. 'Cause every lesson that I've ever learned of love is that it's gonna end. But you see the pattern in me, got me rethinking everything. 'Cause the way you got me floating while I'm falling is the best it's ever been. Baby, one touch, one kiss, I'm tripping on you. Lately, you changed the game, I'm feeling brand new. Never had nobody do it quite like this. Learning love all over again.
Baby, all it took was one look when we met.
Okay, nasa Lucban na tayo, Tayabas, papunta doon.
And hours and it don't ever
Lucena, ano ba yun? Oh.
'Cause
Oh, tapos?
Tapos, welcome to die.
Okay, welcome to Kamay ni Jesus. Ayun na, malapit na tayo sa Kamay ni Jesus, mga kaibigan, mga kabolay.
Aray!
Inaakyatin nyo ba yan sa taas? Aakyat si Vito mamaya. Sana meron tayo maparkingan doon pagdating. At traffic daw sabi dito sa...
Sorry.
What? Traffic daw, traffic.
Halika dito, baby.
Dito.
Give me the camera. Camera.
Dito.
Okay, guys. This is a moment, guys.
This is the moment, guys. Ay, naku po, Diyos ko Lord.
This is the moment.
Welcome to Santa Story.
Sabihin mo dito na tayo sa ano, Kamay ni Jesus kamo.
And community. I love this today.
Ano? Kamay ni Jesus kamo.
And it's Mama Mary.
Ayan na, kamay ni Jesus na yan. No, that's Jesus. Mama Mary ba yan? Ay, oh. Mama Mary ba yan? Hindi, si Papa Jesus. Asan si Papa Jesus?
Punta natin yung ark dito sa may Kamay ni Jesus. Sobrang ang init. Buti pa sila nakapayo ngayon, oh. <laughs> Pulang-pula din yung damit ko. Gusto mo maligo?
Maligo.
Oh.
Hindi pwede.
Ayun oh, laki ng tilapia oh.
Tilapia.
Tilapia yan. Go.
Ba't ka ba natatakot? Oh.
Iya. Dito. Sabihin mo, Tito Reggie, kamong ganun.
Can you see?
May kangaroo na ako. Ayun na.
Ito, kangaroo.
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 Oh, look at the kangaroo. Saan ka ba? Sa fish daw siya. Ito yung Noah's Ark. Noah's Ship pala. <laughs> Ito, puntahan natin.
So ito yung isa sa pwedeng puntahan dito sa Kamay ni Jesus, Noah's Ark. Yan siya. Barangay Tinamnan, Lucban, Quezon. Tapos may daan din pala dito eh. Paakyat. Paakyat ng ano, Kamay ni Jesus statue sa taas. <clears throat> O habang nasa biyahe tayo, gamit natin tong Hilux, interviewin natin yung mga sakay ko sa likod. Siyempre si Vito wag na kasi maingay lang yan eh. O, kamusta ang riding comfort niyo dyan sa likod?
Okay lang.
Okay lang? Kamusta ang hindi nare-recline na upuan? Pwede na, pwede na. Pwede na magpalit ng bago. <laughs>
Yeah, I wake up in the morning, pour myself a big strong cup of joe. Yeah, and away I go. A clear blue sky, not a cloud in sight. A picture perfect day, yeah, that's for sure. Just going with the flow. I got a job I love, some money in the bank, a car that runs with some gas in the tank, a few good friends and a smile on my face. Whoa, yeah, living my best life, surrounded by people I love, eating good food, drinking what I want, completely content with everything I got. Whoa, yeah, living my best life. Living my best life. Yeah, every day I shout out to the world at the top of my lungs. Baby, I'm here.